Opo.
Ah, nung umalis ka, kailan mo naisip na, nung umalis ka, I'm sure wala ka pang plano dahil sabi mo, hindi mo nga alam kung ilang araw ka mamamalagi, no? Aalis. Pero ngayon, sinasabi mo, may plano kang bumalik.
Ah, opo, ah, August pa lang po, pinag-uusapan na po namin na uuwi na po ako, babalik po ako.
Kailan mo na-realize na magplano ka nang bumalik ng Pilipinas? Nung nasa Sabah ka ba? Nung nasa ah, Indonesia ka ba? Nasa Singapore ka ba? Nasa hotel ka ba nung naplano mo? Kailan mo naisip yun?
Sa Singapore po.
Nasa Singapore.
Opo.
So, magtatagal ba sana kayo sa ibang bansa nung una? Hindi mo pa pinaplanong uuwi? Ah, o talagang ah, sa dulo ng pag-iisip mo, hindi ka rin talaga makakatakas at babalik ka?
Ah, umpisa nung kalagitnaan po gusto ko na rin po talaga umuwi.
Nung naisip mo na gusto mong bumalik na, ano yung nagpaisip sa'yo na gusto mo nang bumalik, ma'am? Meron ka bang inaasahan na pagbabago kaya o magbabago ang ah, sitwasyon nyo dito o yung kaso mo dito sa Pilipinas kaya ka uuwi? Anong naisip mo? Bakit ah, nagplano ka na na uuwi ka, sabi mo?
Ah, haharapin ko na lang po lahat.
Wala kang, wala kang inaasahang pagbabago.
Um, in fact nung time po na 'yan wala wala naman po na wala na pending naman po lahat ng case po sa court at nung huli ko lang din po na realize din po na I just have to explain and I just have to face it.
And tell the truth.
Opo.
Salamat, uh, uh, Guo Hua Ping. Bakit sinama mo si Sheila, si Cassandra, at saka si Wesley?
Si Cassandra po hindi po namin siya kasama.
Anong dahilan? Ha?
Hindi po namin kasama si
Ah, doon, doon yun na siya kasama. Sige, si Sheila na lang. Puntahan natin yung istorya ni Sheila. Sabi mo, nalulungkot ka, sinama mo siya, hindi mo siya pinatatanong, pinapipirmahan mo siya ng mga papeles na hindi niya alam. Anong, bakit, bakit parang susunod lang ba sa'yo si Sheila? Ba, ba, anong dahilan? Ba't mo siya pinasama?
Ah, kami naman po kasi ni Sheila Sen ever since kami magkakasama. Although hindi kaming mag-ano, ever since po, since bata po magkasama na po kami.
So close na close na close talaga kayo.
Ah, hindi naman po sa sobrang oh, close.
I think close kayo.
Ah, yes, close.
Kasi kung hindi kayo close, sasabihin mo sa, sa kanya na aalis kayo at uh, hindi mo alam saan ang pupunta. Limang, apat na araw, <laughs> limang araw ka sa maliit na kwarto. I don't think uh, hindi kayo close, no? So, ikaw ang leader ng barkada eh, itong uh, grupo ninyo. Wala kang amo, sabi mo. So, ikaw ba lahat ang sumasalo ng expenses? Lahat? Pagbubook ng ticket, lahat?
Ah, sen Ano po, ah, wala naman pong masyadong expenses po pagdating po namin dun. Ah, flight ticket po ta's pagkain lang po. Tapos yung door, yung mismong tinirahan po namin.
An- Sa mga lakad nyo, Madam, ah, ikaw ang gumagastos. Kahit nung hindi ka pa tumatakas, mga lakad nyo, ah, nabanggit ni Sheila na mga sampung beses na kayo umalis na ibang bansa. Ikaw ang sumasagot nun.
Ah, opo.
Lagi, no? Nung nasa boat kayo, pa- paano yung damit nyo nga pala? Nagbibihis